Welcome to Tutoy's room. Pinagmamalaki niya ngayon sa akin. Siya daw ay nag-ayos. Ayan. Ayan o. Siya din ang nag-ano niyan. Saan galing yung mga pabango mo, be?
Bili. 500 isa.
Binili mo. Ah, 500 isa niyan?
Yes.
Ito, magkano nga bili mo dito?
1,000.
Sino nga ito?
Iron Man.
Iron Man. Oh, ang dami mo namang pabango. Oh, ay, ang light mo, magkano yan?
21 pesos.
Oh, ayan, may mga ilaw-ilaw ka pa dyan. Buksan mo nga. Mga ilaw-ilaw mo na yan.
Oh no.
Ayan, may ilaw pa siya dyan. Mga candle-candle niya. Pero yan ay walang apoy na totoo yan ha. Parang mga, ano ba yan ha? Solar o ano yan?
May kuryente.
Ah, de kuryente. Tapos meron siyang ganito. Alam mo nga ba ilaw na? May halaman siya. Ang mga halaman niya, mga fake yan. Ayan. Ang relo niya ay kapag may nag-imik lang, may nagsalita. Kapag walang nagsasalita, o kaya wala siyang naririnig na tunog, hindi siya, hindi siya bumubuhay. Tingnan natin mamaya, hindi tayo magsasalita. Try natin yan mamaya. O, ayan, yung kanyang, ano ba to be? Bluetooth. Kanyang tissue. Ayun, sinong nag-ano nito kanina?
Kay Biboy.
Ah, pinano kay Biboy. Babayaran yun.
Binayaran ko.
Magkano bayad mo?
100.
Okay. Pinakabit daw niya kay Biboy. So, siya nang nag-arrange ng kanyang mga ng kwarto niya. Ito kasi, naka-loop bed kasi siya. Ayan. Buksan nga natin ang ilaw. Ayan. Ang ilaw niya, dalawa yan pa. Ano yan? Pareho yan. Nag-iba-iba ang ano niyan. Oh. Yan. Tapos ito ganun din. Nag-iiba-iba ang kulay niyan. Talaga namang inayos niya ang pera. Sa yung pera yan, pinanggastos mo dyan.
Wala na akong pera.
<laughs> Wala na daw siyang pera.
Dos.
Ay, wala na. <laughs> Pina-invest niya dito sa kanyang kwarto. Ayan ang kwarto, ang higaan niya. Oh, loft bed yan. Ayun, hanggang doon. Doon, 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 doon. Loft bed siya. May kama siya dyan. Tingnan natin, bisitahin natin. Tapos ito aircon niya. Tapos automatic electric fan. Ito ang kanyang hagdan.
Yun. <laughs> Ang higaan niya ay magulo pa. Ayan. Pwede na mag-asawa si Bunso. Ay, hindi pa pala pwede.
Oo.
<laughs> Ayaw niyang papasukan dito ang kwarto niya. Mga pusa, ayaw niyang papasok dito.
Hindi, ano, wala na.
Ayan. Ito ang kanyang ano, study table. Dito ako minsan nag-wo-working table kasi mas tahimik dito.
Nasa labas yung salamin.
Ah, oo nga pala ang salamin mo. Hindi mo pa nakakabit. Ayan. Ano niya?
Nilabhan ko eh. Pumasok pa yung dumi eh.
Akala ko ba marami to. Itong ganito. Asan yung iba?
Nasa labas pa. Hindi ko muna pinakabit yung iba.
Oh, okay na yan. Oo. Huwag na masyadong marami.
Balak ko yung